Hello, good morning mga mare. For today's video ay nagluto nga ako ng kalabasa na may okra na may eme-eme, ganun. Nagsawa na nga ako sa manok at baboy dahil yun na lang palagi yung inuulam namin. Kaya for today's video, samahan niyo akong mamalengke. Pumunta nga ako sa Guagua at medyo marami nga ang tao, kaya dito na nga lang ako sa unang pwesto bumili ng tilapia. Saktong-sakto nga at nagtatalunan pa nga to at fresh na fresh. Sana all na lang, fresh, charis. So yun na nga, after ko nga bumili ng tilapia mga mare, ay tumaya nga ako sa loto at umuwi na. Saktong-sakto naman mga mare ay tumawag nga si Mr. Lolong dahil naka-break time nga siya dyan. Napasayaw nga ako dyan mga mare dahil nakita ko nga yung grand prize sa jackpot loto. Diyos ko, 149 million na. Kakataya ko lang, akala ko tumama na ako. Charis. So mabalik na nga tayo, bago pa nga lumakas yung tama ko mga mare ay magluluto na nga ako for today's video. Nauna ko na nga ang pinrito tong tilapia at sa kabilang kalan naman ay igigisa ko na nga yung gulay mga mare. Pag nga nagluluto nga ako ng gulay mga mare, ito nga yung madalas ko niluluto, yung pakbet, ganun. Kung ikukumpara kasi mga mare sa chapsuy at ampalaya ay ito nga yung gustong-gustong kinakain ng mga bata. Yung presyuhan nga pala ng tilapia mga mare ay 130 nga ang kilo, pero 160 nga yung nabili ko kasi lumagpas nga siya ng isang kilo. Ito naman sa gulay mga mare ay mga 100 siguro yung nagastos ko, tsaka 100 dun sa hipon. At para mas malasa nga yung gulay natin for today's video mga mare ay naglagay na nga rin ako ng chicharon tsaka ng gata. O diba mga mare, ito nga yung paborito namin inuulam lalo na sa gulay kaysa sa chapsuy at sa ampalaya. After ko ang malagay yung mga sangkap mga mare, pinakuluan ko na nga lang siya ng very very light at ready na tayong kumain for today's video. Ganun lang nga kasimple mga mare, bumili ka nga lang ng fresh na tilapia, yung kasing fresh mo. Tsaka mo na nga rin itry yung ginataang kalabasa na may okra na may eme-eme. Para naman luminaw yung mata mo mare, para naman makita mo kung niloloko ka niya o hindi. Charis. So mabalik nga tayo mga mare, after ko ang makaluto ay ito na nga, pinakain ko na nga ng gulay si Bunso. Compared naman dun sa dalawang anak ko mga mare, ay ito nga si Bunso ay walang pinipili, kinakain niya lahat ng gulay. After ko ang mapakain si Bunso ay kami naman nga yung kumain. Tara mga mare, kain na tayo. Fast forward nga tayo mga mare, kinagabihan nga ay nag-open nga ako ng parcel dahil dumating na nga yung in-order kong laruan para kay baby. Lagi ko nga itong napapanood sa TikTok kaya nga napa-order na ako. Tatlong set na nga pala to mga mare, kaya napa-order at napa-check out na nga ako agad-agad. Mura lang din nga yung presyo niya mga mare, kaya ano pang ginagawa mo, mag-check out ka na. Kung ikaw nga ay may toddler, imbes na gadget nga yung ipahawak mo sa kanya, ay ito nga yung pinaka the best na laruan na magagamit niya. First time kong mag-order ng ganito mga mare, kaya for sure magugustuhan nga ng mga baby niyo. So ito na nga mga mare, excited nga ako at binigay ko na nga agad kay Bunso para mapaglaruan na niya. Tignan niyo naman mga mare, tuwang-tuwa nga siya at alam niya nga kung saan isushoot. Hindi lang nga matututo yung mga anak niyo dito at mag-e-enjoy nga rin sila mga mare, kaya ano pang ginagawa mo, i-check out mo na. Rainbow color nga pala to mga mare, kaya ilalagay ko na lang yung link sa comment section. Mare, kung hindi ka pa nga naka-follow sa page ko, ay ano pang ginagawa mo, i-follow mo na. At sa patuloy nga nagtitiwala at nanonood ng mga video ko, ay maraming maraming salamat sa inyo, Naksyuta. O, yun lang muna for today's video. Salamat!